Dagdag ako dyan, pre. Baka maramdaman ko. Lalaway ko.
Ayan, dito naman po tayo sa may ano, uh, MacArthur Bridge. Ah, ito naman po yung uh, ginagawa po nila rito. Ito, pagka natapos na po nila yung uh, mga metal works nila rito. Ayan, nakuha na pa natin dati nakaraan, no, mga nagbabaon po sila ng uh, mga tubo, uh, pilote. So ito na po ngayon, no. Ayan, pag uh, na-prepare na po nila ng maayos ng mga bakal-bakal po dito, na welding na. Ayan, magbubuhos naman sila rito ng semento. Ito yung pinaka ano, daanan natin dito sa ano, ilalim ng tulay ng MacArthur Bridge. Ayan, oh. Ay, mga pagwe-welding po dyan. So kanina po nan nandun po tayo sa area na yun, yung nabuhusan na ng semento. Once again, dito magkakaroon ng ano, para mini plaza plus yung uh, monumento po ni uh, MacArthur. Ayan guys, dito naman, ito yung nahanda na rin po nila, oh, yung pinaka magiging daanan po natin dito. Ayan, oh. Hanggang sa pagka naayos na nila yung mga bakal, na welding na, yung mga pundasyon okay na, yan. Next na po nila yung mga ano, pagbubuhos ng ano, ng uh, itong uh, semento. Ayan, likuran po ito ng Manila Post Office.
Ah, ito naman po yung uh, uh, gawa nila rito sa may ano, likuran ng post office, ilalim ng tulay nitong MacArthur Bridge. Ayan, bale, nakuha na natin kanina yung pag uh, lalagay nila nitong bakal sa gitna. Ayan, oh. Para tumibay itong ano, yung ating uh, walkway dito sa ilalim ng tulay ng MacArthur Bridge. Oops. Ito na yung ano, pagpapatuloy na kanilang ginagawa. Kahapon na kuha na natin yung uh, paglalagay ng bakal, yung pinakagitna. Tapos winelding, ito na, nalagyan na rin ng mga ano, uh, pampatibay na bakal. Ano, preparation po ito para ano eh, sa pagbubuhos ng semento. Itong area na ito, uh, pagka na-develop din to, maganda itong uh, gilid ng ano, post office. Hindi na yan, no, ilaw oh.
Ah, ito naman yung sa kabilang side. Ah, ito na yung nagagawa nila. Oh. So dito pa rin sila sa sa ano sa mga metal works. Preparation nila, no? Uh, more on weldings, pagpapatibay, paglalagay ng mga bakal. Ito kasi yung mga ano eh, uh, preparation bago magbuhos ng uh, semento. Ayun, kahapon nakapunta tayo dun sa loob, ano. Try natin mamaya kung makakapunta pa ulit tayo. Magandang uh, tanghali mga kababayan. Dito tayo muli sa may ano, uh, may Lawton Pasig River Ferry Station. Ito po yun, ano, pero sarado as of now. Uh, ayusin din po yan. Tapos ito yung uh, binahayan ng mga informal settlers. Ngayon inaayos na, pinapatag na yung lupa. Ayan. Okay. Ito yung dati punong-puno ng ano, mga kabahayan dito. Kasi ito na po yung ano, uh, esplanade. Ayan. Ito yung ano, uh, pedestrian bridge na ano, napahinto na yung gawa. Ng tagal na nito. Naunahan pa nitong ano, nitong esplanade. Oh. So andun tayo kanina sa may ano, sa may uh, Quezon Bridge. Uh, ito yung area. Ayan po. Dito lamang din yung mga ano, uh, P R C M O na nag-aano ng mga basura dito sa ilog.
Ayun na, dire-diretso na to. Oh. Ito naman po yung ano, ah, dito sa area ng ano, ilalim ng Quezon Bridge. Ayun no, so more on uh, sa mga baluster naman yung kanilang ginagawa dito at saka mga linya ng kuryente. At uh, doon naman po sa may uh, bulldozer backhoe ay uh, ayan po yung pagpapatag dyan ng ano, ng uh, lupa. Kapantay po ng ano, no, ka-level dyan sa may uh, Lawton, Pasig River Ferry Station. Ayan, dito naman po sa may ano, tapat ng Arroceros area. So yung mga lamppost, mostly marami nang naikabit dyan. Tapos yung the rest puro sa ano, baluster, saka mga linya ng kuryente yung ginagawa. Maulan na panahon, kaya ingat-ingat po tayong lahat. Ayan guys, andito naman tayo sa may ano, Ayala Bridge. Tingnan lang natin yung ano, yung unang platform na ginawa dito na magko-connect sa Esplanade. And nung nakaraang uh, araw lang, no, nagkaroon dito ng riot dito sa Ayala Bridge ng September twenty-one. Pero okay na oh, wala na yung ano, mga naka hambalang na ano, truck. Bago pa ano, uh, nagawa yung mga esplanade, eto nauna na itong platform dito. Oh. Ayan. Hindi pa natin to napapasok pero may mga ilang vlogger nang nakaano rito eh, nakapag-vlog. Mas mahaba to kaysa sa Arroceros yung uh, platform dyan. Mas maganda nga kung uh, didiretso na dito, no? Idediretso na yung esplanade. Kasi nakita natin dun sa may Arroceros, uh, meron ng ano, uh, nalagyan ng mga lampo sa platform, tapos uh, meron ding ano, mga pilote na nakabaon na doon.
And uh, sana nga maidiretso na, no? Kahit hanggang dito lang sa Ayala Bridge. Tapos, ang alam ko kasi pagkatapos nila sa Arroceros ay uh, magdidiretso na raw ng ano, ng uh, Binondo. Yung uh, kabilaan na yung gagawin. Ayan, hopefully ay uh, maidiretso muna dito, mas maganda. Ayan, oh. Ito yung Ayala, Ayala Bridge. Uh, malapit lang kasi dito yung Malacanang. Dito lang sa kabilang side.
Nalaglag ako dyan, pre. Hindi ako maramdaman ko. Kakamay ko.